At ayan, bago tayo magtapos mga ka-Super T, kasama ko nga pala si Super B. Happy birthday, Super B! <laughs> Si Super Bye. Happy birthday, bye! Ayan, birthday nga ni Super B, hinabol ko lang. So, bye mga ka-Super T! Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T. So, medyo matagal tayong nakapag-upload ngayon ulit kasi naano tayo kasi nung nakaraan na Christmas duty. So, halos ano din yun, 8 to 9 days din yun na straight mga ka-Super T. So, kaya ganun, hindi tayo nakakapag-update nung mga nakaraang araw. So, ngayon ako ay New Year's break. So, ito na yung chance natin para mag-update ulit sa ating tindahan life, sa ating buhay tindero, di ba? So mga ka-Super T, ngayong araw na ito ay araw ng Sabado, December 30, 2023 mga ka-Super T. So isang araw na lang, ayan, sasalubungin na naman natin ang year 2024 o ang bagong taon mga ka-Super T. So I hope ang bawat isa sa inyo mga ka-Super T ay meron na namang <laughs> mga New Year's resolution na walang katapusan. So ayan, panindigan natin yan. So update lang ngayon tayo mga ka-Super T ngayong araw na ito. This morning, so wala nang ayos-ayos, halos kakagising ko nga lang. So ayan, diretso na agad tayo kasi ganito naman talaga ang reality ng buhay tindero. So, kakagising mo lang, tinda na agad, wala nang <laughs> hila-hila mo. So mga ka-Super T. So mga ka-Super T, ito update natin dahil nga mag New Year na. So syempre kahapon bago ko umuwi, so namili ulit ako ng pang-restock natin. Ngayon naman darating na New Year. So syempre ano ba mga mabibili this New Year? Syempre yung mga torotot katulad niyan. So kaya kahapon, nung bago ko umuwi, syempre nung nasa Malolos pa ako, ayan, namili na ako ng mga torotot. Parang 2, 4, 10 pieces yata binili ko nito. So nabawasan na ng anim, ng apat dahil pina-reserve yan. Ang benta namin nito ay 20 pesos each. So mga ka-Super T ko dyan, sa mga super kapitbahay ko dyan, meron pong torotot dito. So wag na kayong pumunta ng palengke dahil meron din dito, ayan. Tapos nag-additional din ako kahapon ng mga laruan. So di ba nung bago magpasko, nag-additional tayo ng mga laruan. So ayun, kahapon meron ulit akong mga laruan, as in madaming laruan. So hindi ko pa nidi-display pero ito yung mga natira nung last Christmas. So dadagdagan natin to, ayan. Dito ko lang inilagay sa aming super door, ayan. Konti na lang yan, parang 2, 4, 7 pieces na lang. Pero punong-puno yan dati nung Pasko. So ayan, darating din yung ating supplier ng tinapay. Wait lang mga ka-super.
Este. Bigay ilan makakunin tinapay? Ayan. At ayan mga ka-Super T. Ayan, ang ingay ng motor. So ayan mga ka-Super T, dumating nga yung ating supplier ng Tasty Bread. So hindi na daw sila magdi-deliver bukas. So last day, last delivery nila today. So umorder na ako ng medyo marami-raming tasty. So ayan, nasa likod ko. Umorder ako ng 14 pieces na tasty bread. So para bukas, o ready na tayo para sa bakbakan. Siyempre, bakbakan na naman ulit bukas yan sigurado, sigurado dahil nga 31. So maraming mamimili ulit kahit 30. Pati mismo ang araw ng bagong taon, maraming mamimili. Kasi nung last ano, nung 24 and 25 ng December 2023, hindi na ako nakapag-update. Pero as in, ano yung benta namin that time ay as in ano, malaki talaga yung benta namin that time. So sigurado tingnan natin kung mas lalaki ngayong darating na bisperas ng bagong taon. So tingnan natin mga Super T. So ito yung mga in-order kong tasty bread mga Super T. Ito ay <laughs> kung sabi ni Madam ST, kung may gardenia kate. Siyempre, meron na kami ring gardenia. Oh, so shout out sa iyo Madam ST, meron na rin kaming gardenia kate. Kaso nga lang, wala kaming supplier ng gardenia. So binili ko lang din yun sa supermarket. So nag-mark up lang ako ng 5 pesos kada ganito. So nagtry lang ako ng 3 piraso kahapon. Kahapon lang to eh. So 85 pesos ang puhunan. So binenta ko kung 90 pesos. So ang problema lang kay Gardenia kate, syempre walang back order kay Gardenia kate. So dapat mabili siya agad kasi ang expiration niya ay ano, January 3. So isang piraso na lang naman to. So mabibili naman yan sigurado mga ka-Super T. So ito yung ating tasty bread. Ito maganda yung tasty bread na nakukuhanan ko kasi merong back order. O ibig sabihin nun kapag may nasira o hindi nabili at yun nga na nasira na siya, nagkaroon ng amag, pwede nating ibalik. So yun ang kagandahan ng merong BO. So mga ka-Super T, syempre, ayan, dahil nga magbabagong taon, maraming gagawa ng prosperity basket. So maraming gagawa ng prosperity basket. So kailangan nila ng mga gold coins. Ayan, pasensya na kayo mga ka-Super T kasi ang ingay. Medyo malapit kasi tayo sa daan, so ang ingay ng mga dumadaan. So bumili lang ako ng gold coins, ayan, para sa ating mga prosperity basket. Siyempre, kasama ang tandem nito yung ating, so tandem nitong gold coin, siyempre yung angpaw, yung bigas at itlog. So itlog may nag-deliver din ngayon bago dumating yung delivery ng tinapay. So kumuha ko ng mga dalawang tray kasi meron pa kami ditong apat na tray. So siguradong mabibili din yon. So kayo ba mga ka-Super T ay ready na ang inyong prosperity basket? Kasi kung hindi pa, lalo na sa mga kapitbahay ko, meron dito mga gold coins. Sugod lang kayo sa Super T.
Ayan, tapos kahapon nga, bago ko umuwi, namili muna ako ng mga additional na paninda. So, tapos may delivery pa tayo ulit sa from grocery. Kasi nga, syempre, kailangan natin mag-restock ng madami dahil sigurado yung bakbakan natin bukas ay umaatikabo na naman. Expected na yan mga ka-Super T, based sa experience ko sa pagtitinda. So mga ka-Super T, konting tour lang tayo sa ating tindahan. Ayan. Ayan yung mga asukal, dinagdagan na ulit natin. May mga stocks pa tayo dun sa baba. Kasi ang mga asukal, lalo na yung mga malalagkit na bigas. Ayan. Mga malalagkit na bigas. Okay, i-back nga natin yung camera. Ayan, lalo na yung mga malalagkit na bigas na katulad nito. Ayan. Tapos yung mga powder na glutinous rice flour, puntahan natin. Ayan, nagdagdag din ako niyan mga ka-Super T. Kasi siguradong mabibili yan dahil ayan, ito pa yung mga stocks natin na malagkit na bigas, di ba? Ang dami. Ito yung mga malagkit na powder kasi nga, ayan, 50 pesos to. Ito naman ay 70. Sigurado kasing mabibili ito ngayon mga ka-Super T dahil maraming gagawa ng malagkit na kakanin. So yung mga mantika natin, ayan, ang dami rin, di ba? Meron pa dun. Meron pa dito. Nasaan pa yung ano? Marami tayong stocks na mantika, hindi ko pa na-display lahat. Kasi nga syempre, basic naman yung mantika, pero syempre, lalo na ngayon maraming magpiprito-prito at kung ano-ano pa. So dinagdagan natin. Tapos ito yung mga itlog natin, di ba? 1, 2, 3, 4. Meron pa tayong apat na tray, halos 5 tray pa nga. So yung mga, tapos yung mga nagdagdag tayo ng mga ito, yung mga Lays, yan. Yan, original tsaka cheese. Pati itong Pringles, nagdagdag tayo kahapon. At itong mga pambata, syempre, yan. Mga lollipop, bago lang din to. Pati itong mga tagli 5 piso. Pati itong mga chocolate na mga Beng Beng, Choco Mucho, ayan. Nagdagdag tayo, pati itong Prutos. At yung chicharon natin yung sobrang mabili. Sa mga ano naman natin, going, nagdagdag lang ako dito ng, ito, yung mga Nestle cream. Kasi naubos to nung nakaraang Christmas. Nestle cream tsaka Angel. So, ang natira yata dito ay halos wala na. Sa Angel yata ay halos wala na rin natira. So, yan. Naging mabili talaga. Tapos ito, nag-move naman din yung ating mga nata, kaong at kaong ulit. Magkaiba lang ang kulay. Tapos itong Grahams natin, syempre yan. Nag-move din to. So, nag-additional ako kahapon ng mga 6 pieces yata. Kaya meron tayong stocks na 8. Pati itong cheesy yan. Mga palaman natin tsaka Eden yan. Nagdagdag tayo niyan. Tsaka konting sardinas lang kasi marami pa tayong sardinas. Ang naidagdag ko yata kahapon na itong Saba at itong Unipak. Pero yung mga fruit cocktail natin na yan, ina lang natira yan. Yung Mega Prime tsaka 2 Days. Tapos yung malaki. Ano pa ba? Tapos yung mga ano naman natin, non-food sections, still ano pa rin yan. Ang nagdagdag din tayo ko ng kahapon ng konti dyan, itong mga napkin, toothpaste na nasa box. Tapos yung mga, ano yan, mga Clorox, i-move forward lang natin yan.
So yan, yun lang naman yung update ko ngayon mga ka-Super T, dahil nga bukas, December 31, bakbakan na naman sa ating super tindahan. Siguradong maraming mamimili, lalo na yung mga super alak. Mga super alak natin. Marami kong stock dun sa kusina namin. So, yan, ready ready na tayo. Yan. So, yun nga mga ka-Super T, na-interrupt lang tayo ng very very light kasi nga may bumili. So, kahapon bumili pa ako ng isang box ng Alfonso dahil ang natira lang natin sa Alfonso last time ay apat na piraso. Tapos ito, nag-restock na rin tayo ng Fundador Special, super special na 330 ang benta namin. Tapos yung mga lime juice natin at mga gin, ano pa ba, Emperador, marami tayong stocks dun sa ating super kusina. So mga ka-Super T, yan. Kailangan ready talaga ang mga stocks natin katulad niyan. Pati itong mga foil, disposable cups, paper plates, ayan, kasi mabibili yan. Pati itong mga Mang Tomas na sarsa kasi nga sa mga lechon. So, yan ang mga mabili this season. At syempre, ang ating mga soft drinks na 1.5, dinagdagan ko na talaga yan kasi nga maatikabo ang bentahan ng soft drinks na 1.5. Ayan, pati mga tomato sauce at lahat ng mga pangrekado. So, mga Super T, halos lahat naman ay available na ngayon sa ating tindahan. So, wala naman tayong <laughs> kaba this time na, ay, baka maubusan kami ng ganyan. So, kailangan talaga full stock tayo pag ganito mga season. Kasi ito yung mga season kung saan bumibenta tayo ng sobrang laki, di ba? Kaya mga ready to drink natin, ayan, oh. Nag-restock na rin ako ng maraming yan. Tapos yung mga sigarilyo natin, ayan. Marami, may mga stocks naman tayo ng sigarilyo, especially Marlboro Red. Yun ang pinakamabili sa aming sigarilyo. So mga ka-Super T, yun lang naman yung aking update ngayong araw na ito. So ayan, sana mga ka-Super T ay nag-enjoy kayo sa aking konting tindahan na update this day, araw ng Sabado, December 30, 2023. Ako po ay muling bumabati sa inyo ng advance Happy New Year. At sana ay maging successful tayong lahat, good health, at syempre, panatilihin natin yung ating paniniwala sa ating Diyos. So mga Super T, ito po muli si Alvin Richards na bumabati sa inyo ng Happy New Year. Ito po muli si Super T. Bye!